Ayan po, at nagpapakulo tayo ng unang gata. May asukal at sago para sa ating bilo-bilo. Nakulo na po siya, kaya iuhulog na po natin ang kamote. Meron na tayong kamote at meron ng kamuting kahoy or balinghoy. Meron din po tayong langka. Ayan o, minatamis po natin yung langkang iyan. At meron po tayong napakaganda ng kulay. Yan ho ay malagkit. Ilagyan natin ng food color na kulay blue. Kaya ho ang kulay niya sky blue. Ayan. Ay, tigay napakasarap. Ay, napakaganda pa ng kulay. Meron tayong blue. Meron tayong orange. At meron tayong puti, kamuting kahoy. Meron tayong orange pa rin. Ito pala yung orange. At itong langka ay yellow. Ayun. Pero halos same lang din po. Ayan. Antabayanan natin at nakulo na. Ayan. Nakulo na ang ating ano. Ihulog na natin ang kamuting kahoy. Aroy nailaga ko na ng unang laga para hindi masyadong malabog. Ayan na. Aray, at siya'y tumalsik ng kainaay naman. Namamaso ka pa, inday. Yan ho. Para sabay-sabay na ho silang maluluto. Ayan. Ay, mausok masyado. Ano yung ating kaldero. Ihulog na din na po natin ang kamote at mabilis lang hong maluto yan. Ayan. Para ho sila ay hindi masyadong malabog. Yan ho, papakuluan lang natin ng mga 5 to 10 minutes yan. At yan ay luto na. Tapos saka natin ihuhulog yung malagkit. Yan po. Ganyan lang ho kasimple magluto ng ano. Tapos titikman natin kung matamis na o kulang pa sa asukal. Lalagyan na ho natin ng 1 kilong asukal yan. Ayan po, at naihulog na natin ang ating mga bilo-bilo. Haluin lang natin at nang magsilutangan. Ayan o. Labog na ang ating kamyote at saka ang kamyoteng kahoy. Ayan, antayin lang natin magsilutangan yung yan. Nag-uutay-utay na. Ganyan ho sila, oh. Yun, nalutang na. Pag lumulutang na po sila, ibig sabihin, paluto na po yan. Yan ho.
Hulog na ulit natin ang ating pangalawang gata. Ari ho, ibali. Pangalawa na, pangatlo ng gata. Ihulog na din po natin ang minatamis na langka. Yan po. Agoy. Sobrang sarap ng ating bilo-bilo ngayon. Loaded sa lahok. At lagyan din ho natin ng iba para lalong masarap. Ayan ho. Para malasang malasa ang ating bilo-bilo. Ay, kaganda ng kulay. Dapat po violet yan. Eh, wala akong mabiling violet ditong kulay. O, di blue na lang. Tapos may green naman ako ditong food color. Kakaunti na. Kulang sa food color. Kaya para mas maganda, balo na lang. May dilaw din ho akong food color. Ay dilaw na po yung ating kamuting bagin. Eh di wala naman pong kulay. Puti naman yung ating kamuting kahoy, yellow, at saka blue. Ay, labo-labo na sila dyan ng kulay. Ready na po ang ating bilo-bilong makulay. May puting kamuting kahoy, may yellow kamuting bagin, sago at may violet na malagkit na bilo-bilo. Ayan po, ready na po. Luto na po siya. Ayos na naman si Tami-Tami.